Sabi nga nila, parang parang wala ka sa Japan 'pag nandito ka, sabi nila.
Diba? Let's eat breakfast. Sarap nga nung si Erica eh. Kain po tayo.
Iba ka.
Ayan.
Pinag pinag-ano yung ano, papaya tsaka pampatigas tsaka pampalambot.
Nilaga at papaya. Yung papaya mo hinog na, no?
Oo.
Sarap.
Isa ka sa listahan ko na good Pilipino dito,
Kasi
Wow, so nice.
Pilipina. Ang dami kasi kami na-meet na Pilipina eh.
Grabe na. Napa-proud si Pastor sa'yo. Grabe.
Bakit naman?
Wala, proud na proud siya.
Iba yung yarikata mo eh. Kasi ang dami kami
Dati kasi, pupunta ako dito, hindi ako natuloy. Last time, di ba?
Pilipina. Sayang ang buhay ng mga Pilipino iba.
Hindi pa time.
Ah. <chuckles>
Napangaralan namin. Ikaw hindi na ka napangaralan. Ma- ma- magaling ka.
Ay naku, ako nga nangangaral, eh.
Oh, magaling ka na.
<chuckles>
Very good, very good.
Naalala mo ba yung nagpunta ako, nag-preach ako, di ba? Kila Monte.
Hmm. Hmm.
Pinasama mo ako doon kila sister, yung may mga umise.
Oo, mm.
Nag-Bible study ako doon, di ba? Kila sister, ano? Nasaan na kaya sila? Kamusta na sila na?
Ayos naman.
Andun pa rin sila sa ano, Mon- kila Pastor Monte.
Iba na, nagbukod.
Hmm?
Marami ng
Gusto ko mag, ano, mag, gusto ko silang maano, makita nga.
Bakit nagbukod?
Kasi asukal.
Ayan, nasa harap.
Bakit nagbukod?
Ay, ito pala.
Ba't si...
Nag nag nag-separate-separate na, maraming umalis sa ano,
Nag, ano sila, nagbago? Sa Lord?
Our best.
church, oo.
Mm. Alam mo, mabait yung mga, mababait din sila kahit, kaya hindi mo pwedeng ano eh, whatever, kung sino man sila, mahalin mo lang.
Mm.
Mahalin mo lang, it's only love can ano eh, conquer eh.
Mm, tama. No one can separate us from the love of God.
Pero kailangan siguro mangyari yun para mag-spread ang word of God.
Mm. Mm, pwede naman mangyari yun.
May mga purpose, may mga purpose naman.
Pwede naman maging ganun. Wala kasi.
May mga, may mga purpose naman.
Kasi kung nandodoon lang sila
Hmm. May, may mga
'di ba, hindi
Mm-mm.
purpose. But we, but we need to, um, pag umalis sa church, dapat we talk to them.
'Di man Hmm?
Kausapin yung pastor.
Ah, magpaalam.
Oo.
Dapat ang, ang, ang pastor, then meron siyang responsibility na let go with,
Mm-hmm.
Mm, hmm.
with love. Ganun dapat. Pero pag ang pastor, parang ayaw niya let go, tapos magtatanim ng hindi maganda, hindi maayos ng church.
Ay mm.
Ma- mauulit at mauulit. Kasi hindi mo hawak ah.
Nagsu-sugar ka pala?
Minsan lang naman.
Kasi hindi mo hawak ang mga member.
Mm.
Meron silang choice na ano, kung gusto nilang lumipat, wala namang problema. Kausapin lang.
Mm.
Kasi sila Sister Rose kasi Japanese service yun eh.
Nakakaano naman 'yan, banana tapos papaya, <chuckles> bal balance.
Okay lang yun. Parang ano, hindi, para siyang ano, detox din.
<laughs>
Hmm.
Kasi puro ano yan eh, wala yung mga chemicals eh.
Oo.
So detox yan, ang tawag dyan sa atin sa umaga.
Oo. Ito, tanim mo rin?
Pang-detox.
Hindi po.
Hindi.
Dati nakapagpabuhay ako ng papaya,
Di ba? Oh.
Oo.
Papaya. Oh, ah, green.
green.
Ay, sarap yun,
Oo, ta's binebenta ko.
Oh, green.
green.
Ano yung pantinola?
Yung isang malaki, Gohakien.
Mm, sarap.
Oo, galing mo ah.
Mm.
Nakapagpabuhay ako diyaan, ah, yung bana yung banana naman hindi, eh.
Mahirap.
Oo.
Ang puso, okay din yun.
Tas ginagataan na, naka sam siyam, sampu kaming ganyan 'no,
Hmm.
Alam ko pag tinanggalan mo na ng puso, hindi na magbubunga eh, no?
malalaki. Hindi na.
Hindi na, no?
Hmm.
Puso.
Oo.
Pero yung mga dahon niya, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy. Yung dahon, tuloy-tuloy. Ang dami mong saging. Ikaw lang may saging dito, di ba?
<laughs> Sabi nga nila parang sabi, parang para naman akong
Dala ako ng saging nga konti ah.
Tinanaw ko eh.
nasa Pilipinas.
Oh, tinanaw ko sa taas eh.
Ah.
Pero yung konting saging ah.
Sabi ko, iba ang mga tanim ni sister. Yung kabila, iba rin.
Konting saging.
Iba rin sa kabila. Sa'yo, puro saging. Ang dami. <laughs> Napapansin nila.
<laughs> Oo.
Alam ko, alam ko meron kang ginawang kalamay. Ang sarap yun, yung, yung kalamay na yun.
O ma'am, mag iuwi mo na lang.
Hindi ko alam kung ano yung kalamay na yun. Iba yun.
Gusto mo bang kainin?
Yung ginawa mo dati.
Oo, gumawa ako.
Mm. Mm. May ginawa ka dati.
Kalamay.
Kulay pula siya. Hindi yung dinala mo nung ano ah, last time ah.
Ang kalamay, iba-ibang kulay.
Kalamay.
May pula, may ano, may...
Sarap nung ginawa niya na yun.
Kalamay nga.
Kalamay.
Hmm.
Mm.
Madahon ng ano mo ah, mga banana mo.
Mm.
Kailangan ko kasi ng dahon kasi 'pag may may magluluto ng suman, bibingka,
Oo.
Mm.
mga order.
Hmm.
Mm.
Kaya kaya ano po tambak ako nun.
Eh, ano yung mga tul ano yung pandan ba yun? Ay hindi, pandan ba yung mga, may pandan ka? Ano ba yung mga ganon?
Ano, tanglad po.
At tanglad, oo, pang manok.
Mm.
Mm.
Hindi tayo pwede.
Wala namang pandan dito eh, no? May pandan ba Japan?
Dati nakapagpabuhay po ako.
Pero yung tanglad maganda.
Oo. Hindi, pang ano yun eh.
Oo, sa ano din, sa
Pag
Pinapalaman.
gabi dapat iinom ka.
nagluluto ka.
Katang tan lemongrass tea, 'di ba meron na nga sa mga restaurant?
Paano yan? Halimbawa, ah, kal- Oo! Tanglad. Lahat na pagluluto.
Mm, sa Denny's meron nakita ko, eh.
So marami kang tanglad.
Mm.
Mag-uwi nga ako. Bigyan mo ako konti, ha?
Grabe ah.
Pwede ba ibiyahe? Ang tanong.
Dito lang sa Tokyo. Sa Osaka, ano ka ba? O pwede, kahit ano.
Sa Osaka?
Pwede.
Oo, dito, kahit ano, pwede.
Pwede?
Nasa Japan lang ako eh.
Huwag lang ila huwag lang ilalabas.
Kasi sa Okinawa bawal, eh.
Ay, dito hindi.
Galing Okinawa ilalabas mo kahit ano, bawal.
Ay, dito hindi. Ito hindi, hindi, hindi bawal.
Dito ka lang sa perimeter.
Kahit ano nga, ina nadadala ko eh.
Talaga, ah.
Oo.
Tokyo ka rin naman eh. Tokyo lang naman.
Kasi nandito lang kami, magbabas lang kami.
Iuwi mo Osaka, 'di bawal, ah, mag sige mag-uwi ka, nasa sa'yo.
Oo. Mamaya, mag-uwi ako, tsaka dahon.
Bus lang naman eh.
Mm.
Ah, oo.
Walang problema yan.
Sa pagka-bus walang kangkinay ang bagahe?
Siguro,
Hindi naman kami nag-airplane eh.
oo, wala, wala, wala.
Kankinay ang bagahe.
Kahit nga sa airplane, wala silang pakialam eh.
Eroplano lang.
Kasi nasa Japan ka lang.
Pero ako nga nakapagdala ng eroplano, malunggay eh.
Oo, walang problema.
Hmm.
Pinatuyo ko.
Galing saan?
Pinas.
Pilipinas.
Oh, pinatuyo niyo muna.
Mm. Mm.
Pinatuyo ko.
Ako hindi, ta mga tanim ko yun, tas dito ko na dinala.
Hindi na. Talagang tinanim mo talaga.
Mm.
Eh, magaling ka nga eh. <laughs>
Magaling ang kamay ni Erica sa pagtatanim.
Galing.
Kaya the Lord is talaga, no, binibigyan,
Kahit ano nga sabi nung asawa ko
binibigyan tayo ng ano talaga, ng talent, ano.
sabi ko, "Wag mong pakikialaman mga tanim ko kasi ma mabigat ang kamay mo," sabi ko sa kanya.
<laughs> Ano sabi niya?
Ba naman yung mga pandan ko, ah,
Ano nangyari nung
God!
napagkamalang damo, ginanon ba naman.
Ala!
Oh, sa, ano nangyari?
Oh, oh, tapos?